Hello po sa inyo mga subscriber dyan. Ngayon ang gagawin ko ay meron akong gagamutin na manok kasi meron ditong naligaw na manok sa amin. Medyo may sakit na siya. Ngayon, eh, ulan ng ulan kasi tas may sipon. Pumunta siya dito, naawa ako. Pero pakakawalan ko siya para bumalik ulit siya doon sa may-ari. Ito na ito. Ay, ito yung itsura niya, oh. Ayan. Ayan. Ayan siya. Tapos, wala na siyang balahibo sa likod. Malnourished na. Ayan na, itsura. Ayan. Gagamutin ko siya. Yan, bulag na. Para hindi siya mabulag, gagamutin ko. Ayan, ori. Aray ko, ano ka pa? Huwag alala, gagamutin kita. Yak, kadiri. <laughs> Ay, sipon.
Sipon?
Ayan na. Ayan. Pasintabi sa mga kumakain. Ay. Tsura niyo. Bulag na yan. Mapabulag na. Kulong ko muna siya. Tapos saka natin pakakawalan para bumalik sa kanyang may-ari. Sa may-ari. Ay, sipon. Tindi na ang sipon nito. Bubulag na. Yan. Medyo kadiri talaga lang. Yay! Pero kita nyo lumabas. Ew! Parang namatay.
What?
Hey! <laughs> Pangalawang gamot ko na to, may namatay. Ayaw mo yan. Hihilutin ko pa yan. Yung. Kasi ito, para maalis yung kanyang sipon. Parang mamamatay, ah.
Naawa ako sa kanya kasi napapanot na. No? Tapos ako, ganun din. <laughs> Panot din siya. Nakakaawa. Wala na. Oh, laking bagay yun sa'yo. Tanggal yung nana sa ano mo, lalamunan mo. Meron pa? Bakit ka panot? Wow! Panot din yung manggagamot. Kasi papakita ko na sa inyo sa susunod kung magaling siya. Ipopost ko na po. Wala na rin naman akong ibang ginagawa kundi gamutin tong manok. Kung sana po may mag-subscribe sa akin. Maraming salamat po sa lahat na nag-subscribe. Sana po ay tulungan niyo po ako maka ano na sa 1,000 <laughs> subscriber. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang.